Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Inanunsyo ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr. na kaya nang tapusin sa loob ng isang buwan ang evaluation at processing ng promotion ng third level police officers matapos makumpleto lahat ng documentary requirements. Batay ito sa inilabas na Resolution Number 2023-1704 ng National Police Commission. Partikular na tinukoy ni Abalos ang pagproseso sa promosyon ng ranggong Police Colonel sa Police Lieutenant General. Ayon kay Abalos na siya ring tumatayong ex-officio chairperson ng NAPOLCOM, sabing resolution na tanging ang Office of the PNP Chief at ang itinalagang focal person o opisina nito ang bibigyan ng access sa impormasyon at status ng mga rekomendasyon para sa mga nakabinbing promosyon ng PNP. Matapos ang pagsusuri ng NAPOLCOM at pati na rin ang kumpirmasyon ng Civil Service Commission, ipapasa na sa Office of the Executive Secretary ang mga promotional folders at documents bago ang pag-aproba ng Pangulo. Umabot na sa 80,000 housing units ang naipagawa ng Marcos Administration sa taong 2023. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa groundbreaking ng Siyudad Kaunlaran Housing Project Phase 2 at turnover ng may 360 housing units sa Barangay Molino 2, Bacoor, Cavite. Ayon sa Pangulo, magtutuloy-tuloy ang pagpapagawa ng pamahalaan ng bahay para sa mga Pilipino sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program. Dagdag pa ni Pangulong Marcos, nakapamahagi na rin ng National Housing Authority ng 700 billion Emergency Housing Assistance Program para sa 50,000 pamilya na naapektuhan ng kalamidad tulad ng sunog, baha, lindol at bagyo. Binigyang diin din ng Pangulo na ang mga tahanang ginagawa ng gobyerno ay simbolo ng kanyang unang pangako sa mga Pilipino na maiangat ang antas ng pamumuhay sa pamamagitan ng bagong bahay tungo sa bagong buhay. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.